Good morning sa inyo guys, dito pala tayo magtatrabaho sa labas ng barko for today's video. Grabe, sobrang taas, nakakalula, pero basta masarap yung food trip, let's go! So ayun na nga guys, hinahanda na namin yung gondola para sa buwis buhay na patrabaho ni Mama. Sheesh! Okay, dahil gumagana na ng maayos yung dalawang motor at safe na siyang gamitin, tara, lambitin! Kailangan daw kasi maging maputi at maganda yung barko namin bago sumapit yung Pasko, sosyalen! Kaya yung dalawang marino natin, si Godfather at Coach Lexi, todo atake, oh she! Ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano kataas yung pwesto nila. Kaya lumabas muna yung kalbo ng barko para maglakwatsa, este videohan sila, alright! Pero yung pinaka-purpose ko talaga guys, tignan yung buong barko kung saan pa may madumi, tapos ituro sa kanila. Eh, parang supervisor lang si Kalbong Seaman TV, oh yeah! Ganito pala kataas yung pwesto nila, grabe, nakakalula. Yan ang mga marino, kahit na delikado, basta para sa pamilya, go lang ng go! Kung makikita nyo guys, meron pang isang lookout sa itaas para mas lalo pang safety. Siya din yung magiging tagahila niyan kung gusto nilang lumipat pa kaliwa o pakanan. Kung up and down naman guys, nakita nyo naman kanina, motor na yung magpapagana. Pagkatapos matanggal yung mga naninilaw na kalawang at dumi-duming nakadikit, sunod na gagawin, pintura. Sheesh!
Ayan sila guys, nagpipintura.
Eto na guys yung pinaka-importanteng trabaho, nasa kalbo. Syempre, pag nakita kong medyo napagod na yung mga veterano kakatrabaho, tatawagin ko na sila para kumain. Let's eat! Eh, napakaangas par. Kailangan nila ngayon kumain ng healthy para pagdating sa work, marami silang energy. Oh, she! Sakto talaga yung niluto ni Mayor, steamed fish, samahan mo pa ng mga gulay-gulay, especially broccoli. Pero but wait, there's more. Pagdating naman dito sa kabila, puro pa rin healthy. Merong mga salad, lemon, samahan mo pa ng masarap na dessert, maha blanca, yummy! Aba matindi, meron pa palang ginawang espesyal na sausawan si Mayor na hindi talaga tinipid sa mga rekado. Sheesh! Panigurado, busog-lusog na naman yung kalbo. See you ulit next vid. Bye-bye you!